Tara. Sarap gamitin itong bike ni Paring Batang, oh.
Sarap gamitin niya, no?
Oo, namiss ko magbike. Bumili na kaya ng isda yun?
Oo, bibili na yun. Nakamotor na.
Alright mga tol, uh, tayo, magandang araw. Ngayong araw magluluto kami ng mag-iihaw-ihaw kami. Ayan, kasama natin si Pare Rambo. Magluluto tayo ng tilapia. Mamaya may pag-uusapan tayo tungkol dito sa Taiwan. Namiss ko magbike. Gamit natin itong bisikleta ni Paring Batang. So nandun sila, sila yung gumamit dun sa aking motor. Nandun sila sa may I C B C kung saan kami mag-iihaw-ihaw. Hiningal na ako. <laughs> Matagal-tagal na ako hindi nagbibisikleta.
Tigas nga tuhod ko eh.
Oh, hiningal na ako kaagad eh. Para sa kaalaman nyo lang mga tol, kung napapansin nyo, hindi na tayo nagbibisikleta. Yung bisikleta natin, binenta na natin. Kaya wala na tayong ginagamit na bike. Mga ano yan oh, ano tawag dyan? Ba ba baliti no?
Balete.
Daming baliti oh. So ayan, day off namin nila Paring Rambo tsaka ni Paring Batang. Sama natin si Rose Ann. Mag iihaw kami dito sa may I C B C. Ah, dito na ba yun? Ah, oo, tama. Ayan oh. Ang dami nag-iihaw dito. Ang daming mga kapwa natin Pilipino dito. Tumatambay. Sarap kasi mag-picnic dito. Kumbaga ito yung pinaka-piknikan ng mga Pilipino. Ayan oh. Saan kaya sila? Ay, nakalito po yung speaker. Ah, wala pa. Uy, copyright tayo dito. Wala pa sila Paring Batang. Oh, ang dami mga Pilipino dito. Food trip lang. Food trip lang tayo ngayong araw. Ito yung masarap na gawin dito sa Taiwan kapag day off. Lalo na pag may mga kaibigan ka. Magdala ka lang ng lutuan, pwede ka mag food trip dito. Yan mga tol, nandito na kami sa I C B C kung saan kayo mag mag-iihaw-ihaw. Hinihintay pa namin sila Paring Batang, wala pa sila. Akala ko nandito na sila. Nauna pala kami. Ay mga kapwa natin mga Pilipino, ayan o. Saan tayo dadaan?
Right mga tol, at bili lang muna kami ng ano, punta kami ng palengke, bibili kami ng isda na tilapia. Tilapia lang ba bibili natin pare?
Tilapia, tsaka talong.
Tilapia at saka talong. Ihaw-ihaw tayo.
Hanggang hilaw. Hanggang hilaw.
Manggang hilaw. So samahan nyo kami dito sa palengke na malapit dito sa amin. Ito ang ganda dito para subdivision na maliit.
Parang Pinas lang.
Magkikita ka na naman ni mama mo pare.
Ha?
Shout out naman kasi mama mo. <laughs>
Shout out, inay!
Dami talagang park dito sa Taiwan. Ayan oh.
Grabe, parang ano lang.
Mga, mga vintage na no. Mga luma. O nga no, may mga poso sila. Ba't baligtad yun sa kanila no?
Hindi ah.
Yung sa atin naka, na...
Ah, baliktad ang ano, yung pinaka ano niya, yung ganon.
Oo. Eto na, nandito na tayo sa palengke. Namiss, namiss ko lang mag mag-vlog ng lifestyle dito sa Taiwan. Kaya
Dami nabili.
saan?
Dami nabili. Bili na tayong talong.
Kaya naisipan ko mag-vlog din ngayon. Food trip, food trip tayo ngayong araw. Bili kami ng gulay, talong. Ito, talong. Tignan nyo yung mga talong dito mga tol, ang haba pero payat. Ito, ang haba oh. Sige, so, so, Philippine pang pang.
哦，对对，等等的，对对对，我有种啊，上次我有卖。
对对对对。对, nipis oh. Payat, sobrang payat ang mga talong nila. Pero mahaba. Yan, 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 yan. Sige. Oh, sese, bye-bye.
谢谢，拜拜。
Bye-bye. Ano na lang, isda na lang. Lalaki ng mga tilapia nila oh. Magkano?
three seven.
three hundred seventy, apat. Ang lalaki.
Pinalinis na rin namin para diretso na ihaw mamaya. Wala pa si pare Batang.
Apa.
Hinirang mo na pala eh.
Oo ah.
Hmm.
Basic lang yan.
Linagyan mo ng magic sarap ang linagay mo.
Hmm.
Kinaliskis mo pa?
Hindi ko alam. Ayun, bumili niyan ah.
Akala ko kinaliskis mo. Wala, walang kaliskis siya.
Sunog yan.
Hmm, ganda.
Kung lakas ang apoy niyan, baka mamaya, mabilis na.
Kung napapansin nyo mga tol, maraming mga Pilipino na nagluluto, naggagathering dito sa uh, park. Kasi isa sa dahilan ay bawal magluto sa mga bawat sa mga dorm. No, so ang mga Pilipino, namimiss nila yung mga pagkain Pinoy. Ito na pala si Paring Batang. Bili lang akong ano, tubig. Bumili ka? Baso.
Wala, hindi, hindi ako.
O bili akong baso.
Sige.
Sige, sige. Sa ganung paraan, nagkakaroon ng pagbabanding ang mga Pilipino dito, yung pagluluto sa labas, 'di ba? Pero sa Pilipinas, bihira lang mangyari kasi sa Pilipinas, bahay-bahay. Dito, sa park, doon nagluluto. No, bili lang ako ng baso. Magkano kaya ito? Ito, ayan. Bumili na rin ako ng yelo. O yan mga tol, uh, marami pa tayong uh, tinatapos na motovlogging. Actually yung uh, Taiwan Loop natin hindi pa natin natatapos, no? Kaya matagal talaga tayong makapag-upload. So ngayon, uh, <laughs> naisip ko lang muna na uh, mag-daily vlog para may, may mga ini-edit tayo pagdating sa company. Daily lifestyle muna tayo dito sa pagbablog natin ngayon. Wala muna tayo masyadong gala. Ang dami nagluluto. Kumakain na sila. O, kamusta? Nyari, Brad? <laughs> Ano, no?
Mabit eh. Ay, ito oh. Kumapit yung kabaak.
Hindi, iusog mo doon, no?
Ah, dito.
Joe.
Akalingwan ko nga pe pasalimbabi.
Guys, siya kanya, nandiyan wala ng babi. Pang luna, oh. Nagluluto ng bagoong.
Tsaka mangga.
Nakabili ng mangga.
Mm, yun oh.
Hmm, pwede na yan.
Piko. Piko mangga.
Mas laman may pambagyadyo. Yun. Isa siya ng bagoong.
Mas masarap sa ano, sa sa tilapia, hindi siya masyadong ano, yung overcook. Hindi katulad sa ano, sa bangus.
Hindi naman overcook yan eh.
Oo, tama lang yan. Hindi, kaya lang nangitim yan sa kaliskis.
Hmm.
Tama lang yan. Sa mga nakikita mo diyan.
Daming pagkain nila.
Naka-live tayo, brad. Mangga. Bagoong. Hmm, yamayo.
Yamana, soy.
Tapos itong sausawan natin para sa inihaw na tilapia. Ano brad, ayos na?
Okay na. Pwede na dito magpainit ng talong.
Yan. Eh, dapat hinati mo muna.
Ha?
Hatiin mo muna.
Hatiin?
Oh, hindi kakasya yung ano eh. Yan, lagay mo dyan.
Lagay mo na dyan.
Pwede na to.
Haba masyado eh.
Mahaba nga. Kaya pwede na muna yan.
American size eh. Kaputol, Filipino size lang.
Kaya pwede na muna yan. Hindi pa kasya eh.
Hmm, salo tayo. Talong pa.
Hmm, sarap oh. Uy, yun. Kain muna tayo. Yan medyo.
Naman.
Oh, sawan.
Kain na na.
Sausawan yan.
Sige, dyan na.
Mangga. Yan, saka bagoong. Hmm, sarap niyan, Brad. Tinanggal mo yung balat.
Hmm. Kakain mo yung balat.
Hindi, ayos lang yan.
Nakakaano yun sa bato. Sarap. Kain tayo guys.
Wala kang kanin.
Ano? Hindi ka kumuha pa rin batang bigas dun sa ilalim ko.
Sausaw natin. Hmm.
Nakaraan.
Masarap sa bagoong yung ano,
Mangga.
tilapia.
Sa talong pati.
Hmm.
Parang nasa bukid.
Nyaman Jo, mangan.
Hmm. Sold.
Deliciosa.
Lalago muna tayo. Meron ako nabili na short pang trabaho ko kagabi doon sa may night market na sa ukay-ukay. Ayan eh, one fifty lang. Ganda ng brand, Calvin Klein. Maayos pa. Maayos oh. So, eto mga tol, minsan namimili din ako ng mga short sa ukay-ukay. Ano lang to, ah, ting, ah, mumurahin lang, pang trabaho lang ba? Kasi sa trabaho ko mga tol, nagkakabutas-butas na yung mga short ko gawa ng sa chemical. Ngayon, bumibili ako ng mga ukay-ukay na short para at least mura, kahit masira okay lang. Kaya ngayon mga tol, ibababad ko sa ano, sa mainit na tubig. Yan. Dahil meron naman tayong hot water, ibaba, ibababad natin sa mainit na tubig. Para at least hindi na natin sinusuot yung mga, mga butas-butas na short, no? Diba? Ayan. Ganda pa yan, Calvin Klein. Ah, ang init oh. Para kahit pa paano mamatay yung, yung mga bakterya na, di ba? Pero malinis naman to. Tsaka mga, hindi naman lumang-luma talaga. Maayos, parang bago nga lang eh. Minsan sa mga ukay-ukay, may mga makikita ka talaga na mga magagandang klaseng short. Damit, yan. Babad lang muna natin kahit mga five minutes. Maganda dito sa amin, no? Dito sa may rooftop, meron kaming duyan pa. <laughs> Ay nako, ayan, dito muna tayo. So ngayon mga tol, ah, ayan, kwentuhan lang muna tayo about sa mga bawal dito sa Taiwan. Nag-post kasi yung aming uh, broker, may nahuli daw na Vietnamese na nagpa-part-time. Isa sa mga pinaka-major na Pinagbabawal dito sa Taiwan mga tol. As a foreign worker ay ang part-time gambling yan mga tol. At yung makipag-away, nahuli kang magnakaw. Last night nag-post itong aming broker na nag-reminds lang sa aming mga foreign worker na sinasabi na mahigpit pinagbabawal ang mag part-time job dito sa Taiwan. Mga part-time job tulad ng halimbawa magtrabaho sa mga restaurant, mag-online selling, magbenta ng mga kung ano-ano. Yan, pinagbabawal yan dito sa Taiwan. Once na nahuli ka, sigurado uh, malaki yung chance na uuwi ka ng Pilipinas. Ganun ang mangyayari. May nangyari na dyan dito sa amin, nagnakaw dahil nalulong sa sugal. Ito, uh, payo ko lang to sa mga kapwa Pilipino, no? Minsan dumarating sa punto na oo, uh, bawal ang mag part-time, pero minsan hindi mo rin maiwasan na gawa ng minsan wala talagang O T. Kasi magkano yung part-time dito mga tol? one hundred N T per hour. Halimbawa, naka walong oras ka, meron kang eight hundred N T, no, sa, sa paghuhugas mo ng plato. Siyempre, sayang din yun. Magkano din yun sa Pilipinas? May, may higit nasa one thousand five hundred na yun isang araw lang. May kakilala man kayo na ganyan, huwag niyong isumbong. Kaya nga naman nag part-time yan kasi ibig sabihin, nangangailangan niya. Hindi sapat yung kinikita niya sa as a factory worker, kaya humanap siya ng ibang paraan para, para kumita pa ng pera, di ba? So kung may mga kakilala man kayo na gumagawa ng ganitong klaseng illegal dito sa Taiwan, kung halimbawa part-time lang naman yan, mas maganda kung hayaan nyo na lang instead na isumbong nyo sila. Hindi ko kinukonsinti yung paggawa ng mali dito. Pero kung alam mo naman na mali na yung sitwasyon mo, siguro huwag ka na lang siguro mag part-time para at least wala silang ma makita na butas sa'yo. Kasi mahirap din magtiwala. Hindi mo rin alam, baka may mahapakan ka pala na tao, isinumbong ka nila. Wala kang magagawa, ma mapapauwi ka sa Pilipinas, no? Lalo na yung pagsusugal, ayan. Mas maganda kung iwasan nyo na rin yan. Tsaka yung makipag-away, makipagsuntukan sa uh, kapwa Pilipino, ayan mga tol. Isang malaking kamalian din yan kapag nangyari sa sa inyo yan, no? Pwedeng pwede ka may, mapauwi sa Pilipinas anytime pag nangyari sa iyo yun. Kaya hindi ko rin sinubukan dito sa Taiwan mga tol na mag-online selling. Alam niyo dito sa Taiwan, napakaganda mag-online selling dito kasi ang mga O F W dito, lalo na kapag sinuportahan ka sa, sa produkto mo, uh, ang mga O F W kasi dito sa Taiwan, syempre may pera yan. May mga sinasahod dyan, no? Nakukuha nila yung mga konting, konting luho nila, di ba? Magbenta ka ng mga damit, ayan, pwedeng pwede yan na mapagkakakitaan talaga. Pero syempre, uh, delikado yan mga tol. Kasi nga bawal yan. Hindi ka naman nagbabayad ng tax. Ibig sabihin, kapag kumikita ka dito sa Taiwan nang wala kang binabayad na tax, ibig sabihin illegal ka, no? Kaya dito sa Taiwan, hindi ko rin sinubukan talaga na magbenta-benta ng mga produkto. Dumating din sa punto na gusto ko rin sana mag-umpisa sa ganyang klaseng business.
Kaso na napaisip ako, no, sa isang iglap pwede ka nilang huliin para mapauwi ng Pilipinas, no. Kaya hindi ko na rin sinubukan mga tol. Ayoko rin naman na maka-impluwensya sa mga ibang kapwa natin Pilipino, baka mamaya gayahin tayo. May mga iba gagaya man sa iba, nasa kanila na yon. Sana nakatulong din sa mga kapwa natin Pilipino. Dito ko natatapusin ang vlog na to. Maglalaba pa ako. Hanggang dito na lang muna. Andy Boy Palakad. God bless ang lahat. Babush.